Ah, ito pong ah, oath-taking ceremony nito, isa sa mga napansin ko na binanggit ng Pangulo ay yung ah, nabanggit niyang ah, words na unity at ah, preparation. Ano po? Preparation for the coming elections. Ah, how do you see this? Ha, paano po ninyo ma-interpret itong naging oath-taking ceremony na ito kahapon at dito sa mga nabanggit ng Pangulo na unity at preparation?
Kung titingnan mo rin, ano, uh, talagang in-emphasize ng ating Pangulo na habang nagpapalakas ang partido, kasi sa ngayon tayo ang may pinakamaraming uh, pinakamaraming membro ng mga local chief executives sa buong Pilipinas o nasa local government uh, units tayo ng palakas. Pero uh, hindi pa rin mawawala sa Pangulo na kailangan talaga yung unity, kailangan talaga yung pagkakaisa. Then we are open for alliances and coalition sa other political parties.
Mm.
Eh, alam mo naman, yung mga alliances, Ray, ay nag end yan right after election dahil yung cause ng unity ay para lamang sa specific election.
Mhm.
So ngayon, we are rebuilding or reorganizing the, the alliances uh, with other political parties. Uh, tinitingnan namin kung sino yung mga political parties na pwede makipag-ally uh, sa partido at siyempre, uh, sino yung pwede makipag-koalisyon sa atin.